Guys, kung kayo po ay may pamamanhid na ang inyong mga paa, daliri, ay i-focus na po natin dito ang pagsususog po o paghihilot sa ating mga paa. Hani po. Yon. Lalo-lalo na po dito guys. Diyan. Ayan po yan. Kung marami pong bubbles dyan, ikot-ikot lang po hani. Balik-balik lang po dyan sa part na yan. Kasi guys, naandyan po yung pinaka madaming bubbles. Kaya po nagmamanhid ng inyong mga paa guys, no? At focus po tayo dito. Yan guys. Nasa ganun po guys ay mag-flow po ng maayos, ng maganda ang ating dugo. Ganun din po ang oxygen. Yan guys, oh, dyan po ang focus. Ilalim na yan. And